Hello, good morning. Good morning, everyone. Wala pang pila sa ngayon. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa Pasay City. At pero tatanungin na rin natin si ano, yung viral dito. Yung talagang pinipilahan kapag oras na ng kainan, oras na ng tanghalian, ganun. So, Diwata, anong masasabi mo na yung balita na kasama ka na sa cast ng Ang Batang Quiapo?
Sa'yo. Easy.
Anong magiging role mo doon sa Ang Batang Quiapo?
Tagakain.
Tagakain. Ano yan? Dadalhan mo ba ng Pares Overload si Coco Martin?
Oo. Para pumutok-batok. Ako nabida sa ano, Ang Batang Quiapo.
Pero anong masasabi mo doon sa mga nambabash sa'yo?
Hindi magbash sila. Madami, mahal pa naman maintenance ngayon.
Bakit?
Ma-high blood sila.
May blood sila?
Ganda, mababawasan populasyon ng Pilipinas.